Sino sa inyo ang nakapag-check-in na sa Hotel A sa Quirino Avenue, Malate? Ako, kasama ko ang boyfriend ko. Akala namin simpleng overnight lang. Pero may kakaiba sa Room 52. Pagpasok pa lang namin sa Room 52, ramdam ko na agad ang bigat. Hindi yung tipong pagod ka lang. Iba. Parang may humihila sa dibdib mo. Kulob, malamig, tahimik. Pero hindi komportable. Unlike sa ibang hotel na napasukan ko, ito parang may sariling kwento ang wallpaper. Habang nag-aayos kami, biglang sabi ng boyfriend ko, may naririnig akong parang nag-humming. Napalingon ako. Kasi ako rin may naririnig. Mahina lang. Parang hangin na sumisipol. Hindi aircon, hindi bintana. Parang may biglang dumadaan. Pero hindi kami nagpa-apekto. Nag-change topic kami at nag-joke pa nga. Pero deep inside, legit yung takot ko. Yung tipong naninigas yung batok mo at ang lamig ng kamay mo parang galing sa freezer. Room 52 lang ang nasa second floor. Parang isolated. Walang ibang kwarto, walang ibang tao. Pero may presensya. Fast forward to August 30, ilang buwan na ang lumipas. Napanaginipan ko yung hotel. Hinahanap daw namin ang kawork ko. Pero hindi na siya nasa Malate. Nasa Malolos na raw. Weird kasi never ko naman napanaginipan ng ibang hotel. Pero ito, bumalik sa panaginip ko. Bakit? Hindi ko sinasabing may multo. Hindi ko rin sinasabing huwag kayong mag-check-in. Maganda naman ang accommodation, maayos ang staff. Pero may mga lugar talaga na may sariling kwento. At minsan, kahit gaano ka pa karasyonal, may mararamdaman ka na hindi mo maipaliwanag. Ako si Leia, at ito ang aking Haunted Dyurnal.